Naghain ng panukalang batas ang House Quad Committee na layong ituring na heinous crime o karumal-dumal na krimen ng extrajudicial killings. Layo ng Extrajudicial Act na panagutin ang mga law enforcement agency at mga opisyal ng gobyerno na sangkot at nagpahintulot sa E J K. Sa ilalim nito, papatawan ng life imprisonment o reclusion perpetua na walang parol ang mga mapapatunayang sangkot. Muling nanawagan ng hustisya ang ilang biktima ng mga, ah, ng E J K na dumalo sa pagdinig kanina. Sa parehong pagdinig, nagsorry naman si retired Police Colonel Royina Garma sa mga biktima ng E J K.
I am very sorry in behalf of my men na, nagka, na nagkamali sa inyo. I'm very sorry. But I cannot control all of them. Lahat po yan na process ang crime scene, which is not under my control ang crime scene. Separate unit mo humahawak niyan. Then I am sorry to all victims kung hindi ko naimbestigahan isa-isa yung case nyo.
Mga kapatid, Maeanne Los Baños po. Huwag magpahuli sa mga balita at impormasyong dapat ninyong malaman. Para sa mas malawak na balitaan at diskusyon, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.